So guys, mag-e-exercise po muna tayo dito ha. Kasi yung likod po natin para maano. So,
I've never ordered anything that wasn't
exercise po natin likod, ating braso po. So, po, ito, nandito po tayo sa park. As usual, dito po tayo. Kaya, madami po dito, parang puno na po yung mga table. Yung dalawang ano na po yung gustong umupo dito sa aking inaanuhan, pero umalis na. So, ganito lang po. So, ganito na lang po yung aking ano po sa ating, kasi para maano po yung ating braso, mababa. Ganito lang po palagi. Kasi kahapon po nakalimutan ko po. Eh, wala po akong dalang rubber kahapon po, kaya nakalimutan. So ngayon po yan. So, shout out po sa lahat ng aking mga minamahal na mga subscriber po. So, sa aking mga members, sa ating nag-iisang sponsor na mega mega love shout out po. At syempre, thank you, thank you po sa lahat. So, pero pa kasi po yung ating problema, di ba?
Like $10 for like 200 something. I remember. I saw it there, I was like, okay, I'll try it. Yeah. Business guy came up. So he took me to like, what was it? Like restaurant, like
Restaurant Depot or something.
Yeah. Yeah. Like honestly, if you're gonna like, if you're someone like me who like wants to save money, like you're sitting there,
Nilipat kasi po yung lamisa, nilipat nandito yung side.
You know the shop there?
Tapos po. So, yan po yung ating exercise ngayon po. Tapos ngayon na po ito.
Dito naman po. So, ang dami po ngayon nagpipiknik po dito. Ang dami pong tao dito ngayon. Pero wala po ngayon nagrarally. Kahapon mayroon. Kaya nakakuha po tayo ng mga gift. Dami pong tao eh. So, di ba? Daming tao.
I show my
Dito po.
You think I have this kind of
Pahilot ko to po. Pag ano, balik, nandoon na tayo sa ating ano. Okay.
Yeah. I'm your direct manager.
Sana po, gagaling na po ito. Tagal na po ito eh. 1998 pa. Hindi na po ito magagaling sabi ng doktor. No cure na daw po ng arthritis. Arthritis kasi po yung nandito po sa leg ko. Kaya, so, ngayon po, ginaganyan naman po yan.
No watch person. Like, oh, you got a
So, So,
Dive watch? Yeah.
Very mechanical
Lang po ang ating
My friend took me said it was crazy. Like they just like and then they took me to all of
Dami po dito nag-ano po, nagpipiknik ngayon. Kaya ako naman po, dito lang po ako sa park. Palagi.
And then my friend took me to really, we were so
Ingay ng ibon. Ito po yung squirrel po. Oh. Tingnan po yung squirrel. Ayun po. Ang laki ng squirrel po. Oh. Tutok, mayroon siyang dalang pagkain po. Tutok. Ayan po yung squirrel. Oh.
He's there.
Nakatutok dyan. Oh. Mayroon siyang pagkain. May pagkain siya po.
Look, Caitlin, look who's there.
Yan po, mayroon siyang pagkain, oh. So, may pagkain po siya. Tingnan po yung paligid po. Ang dami pong ano. Oh, ba't na? Binato. <coughs> Binato po ng bata yung ano. Dami pong tao yan. <coughs> <coughs> Yan po yung mga tao po. Kahit saan saan po yung parking ano po. Po may mga ano po doon. Doon sa kabila. Yan, madami pong tao. Pipiknik po yung madami pong tao. So, may picnic po dito. Ito po mga squirrel doon. Oh. Yan, mga squirrel. Squirrel kasi may mga pagkain kasi natitira dito. Ang tataba po ng mga squirrel. So, tapusin po natin yung ating ano po, pag ano po. Dito tayo sa kabila po kasi ano na po, mainit na po dito sa kabila. So, ganito na lang po. Masakit po dito eh. Masakit po dito. Alam po niyo kung bakit ako palagi nakaitim po kasi yan po yung jacket na warm. Yung ibang mga jacket natin po ay nasa storage. Eh, lumalamig na po dito. So hanggang dito na lang po tayo, nakapag-exercise na po tayo. Exercise na po tayo sa ating liig-liig po. Tingnan po nyo, ang dami pong
And at that point, it's like,
Yan.
oh, like at that point, I've been
Tapos, may mga nagpa-party din po doon. Yeah, oh, may mga nagpa-party-party po dito. So, tayo naman po dito po ay dito lang po tayo, di ba?
I was sitting there
Simula kasi ako nang nag-aano po na nagtitherapy po. Ang braso ko po ay hindi na po ka masyadong manhid. Simula po nag-aano po tayo nagtitherapy. So, yan po, ako po ay gagamit po ng banyo. Ihi na po tayo. Kaya, Lagay muna natin po. So, hanggang dito na lang po tayo. Sa muli po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At thank you, thank you sa lahat ng mga sumusuporta ng ating channel. Alam po niyo, tingnan po niyo yung kahoy na yan. <coughs> Yung punong-puno na yan, yung puno na yan. Ang ganda, tingnan mo yung branches niya po. Ang ganda. Pero ibang klaseng ano yan ha, ibang klaseng ano po yan, ibang klaseng ano yan, ibang klaseng ano. So, out sa lahat ng aking mga minamahal na mga subscribers, silent viewers, sa mga OFWs, kaibigan matindi, mega mega love shout out po. Nakapag-exercise na naman po tayo ngayon. At kahapon kasi hindi natin nadala yung ating rubber. Kaya wala po tayong live kahapon. Pero vlog. Pero kapag vlog din tayo ng dalawa kahapon. Sana nga. Hindi naman ano. So, shout out. I love you guys. Thank you, thank you sa lahat. Shout out sa lahat. Sa mga minamahal kong subscribers, sa viewers, sa mga OFW, sa aking mga members, super chatter at nag-iisang sponsor na si JC Pinarejo at ang aking super chatter na si JC Pinarejo. Mega mega love shout out po. Thank you. Gagamit pa ako ng banyo. Thank you all. Bye-bye. Hanggang dito na lang.